Hi guys, for today's video, yan nga, papasok na naman sa trabaho. Gamit natin ay electric scooter pa rin. So panggabi, night shift yung pasok. Yan, ready to go na guys. Uh, yan, gabi na. Yan nga, alis na kami. Yan, kasama ko si paring Roberto. Shout out paring Robert Espiritu. Yan, kasama sa trabaho. Liwanag talaga ng L E D. Ready to go na kami guys. Pasok na sa trabaho. Ganito na lagi ang routine pagpasok sa trabaho. So medyo ano ngayon, ang init kasi dahil sa ano, sa humidity. Kasi humidity. So sa mag, magtatanong niya kung safe ba dito sa Jeddah maggamit ng gumamit ng scooter sa gabi magbiyahe. So safe naman guys, uh, mas safe pa nga kaysa dyan sa Pinas. Dahil nagbibigay na naman yung nagbibigay naman yung uh, ano, four wheels. So kasi nga diyan sa Pinas, daming mainit ang ulo. Kaya usong-uso yung road rage. So guys, maano yung nalulubak.
May sasakyan.
Walang ginagawa namin lagi, tatawid kami sa kalsada na yan. Kaya mas shortcut yung biyahe guys, mas napapadali, mas mabilis. Kahit electric scooter yung gamit.
Natin.
Ayan, tatawid ko na lang dyan. Ingat pa din. Ah, ayun, ayun, ingat. Yan, naitawid na namin guys. Tatawid ulit ng kabila. Bali tatlo yan. Hindi pa masyadong ano yung sasakyan. So, pagbibigyan natin guys yung mga four wheels. Kaysa sila yung magbibigay sa atin kasi mas kita mo yung ano nila. Mas kita mo sila.
Walang headlight.
Padaanin lang natin kung ano, marami magkakasunod na sasakyan bago umabante. Yan, ang dami guys.
Eh, motor.
Tapos biyahe na ulit. So kaya yun ang napapabilis guys yung biyahe kasi nga mas shortcut na itatawid yung scooter, electric scooter. So mabilis naman manakbo. Nagpo forty-seven nga kilometers per hour siya. So yun lang yung maximum niya, forty-seven kilometers per hour. So, mabilis na rin yun guys, forty-seven kilometers per hour.
So ito lang routine pag may pasok. Yan guys, uh, tatawid yan sa tulay. So kung mapapansin nyo guys, uh, yung mga ilaw sa kalye ay marami, maliwanag. Sana all, ganyan din sa Pinas, maliwanag ang kalye. Dating dito sa papunta doon sa may tulay, magka-counterflow kasi nga yung tatawiran, doon yung pinakamalapit para hindi naikot dun sa dulong-dulo kasi nga may ginagawa ngayon dito. Yan, mag-counterflow tayo dyan guys. Mag-counterflow. Dulo na yan. Doon pa pala sa pinakadulo pa. Pagliko dito, tapos sa dulo. Yan. Okay din gamitin. Mas maigi sana kung may shock to sa likod. Eh, yung shock nito sa harap lang. Yun yung model niya, walang shock sa likod. Yan, wag, wag didikit sa ano, sasakyan guys. One vehicle apart guys. Wag didikit. So yan, ika-counterflow na dito guys. Napakaliwanag. Tapos pagdating doon sa may dulo, uh, tatawid lang yung ano, tatawid lang, tapos biyahe na ulit. Ayan. Tatawid na natin maya maya baka
Oo. Kaso,
tapos ng pag nakakuha ng chimpo guys, kuha, kuha lang ng chimpo, papasok.
dami.
Yan, pagkatapos ng van dyan, ayun yung van, pagkatapos niyan.
Ayun.
Yan, sige, van, van, van. Yan, pasok na guys. Hmm, pasok.
Pati ito, nilagyan niya na ng harang.
Yan guys, tatawid lang yan dyan.
Dito pala pupunta.
Tapos biyahe ulit.
Grabe ng pawis.
Kasi yan, ninety kilometers per hour yan yung speed niyan, yung mga four wheels.
Wala.
Yan, biyahe na ulit. Biyahe na ulit.
Yan, humangin na.
Bali, ten minutes biyahe sa trabaho. Buti mahangin na hangin na dito pagtaas ng tulay.
Eh, naku po, napakainit. Yan, di, bas, kahit dito guys, oh, ang liwanag. Yan, daming ilaw, oh. Kaya mas magandang dito dumaan. Sana nga wag nang buksan. <laughs> Kung pwede lang. Ito yung nasa ibabaw na kami ng tulay. Malapit na to sa trabaho. Ganun pa rin guys, itatawid pa rin doon pagdating sa dulo.
Galaw talaga sila paggabi, oh.
Okay, yung kalsada dito,
Ha?
Galaw paggabi.
pantay.
Huwebes bukas, no?
Ganda ng pagkagawa.
Gabi. Last day of school.
Yan. Ang daming sasakyan. Eh. Ulit.
Mga isang araw na silang sana eh.
Ha?
Mga isang araw na.
Buhay ng O F W, copyright at the night. Tahimik guys ng gabi. Yan. Yan, yan.
Nagbasa na naman kanina eh.
Pagdating sa pinakadulo, i-ano ulit guys yan,
Nagbasa na naman kanina.
Ha?
tatawid ulit.
Nagbasa.
Baka?
Oo, naghilamos.
Stoplight.
Na, parang nagbasa pati paa.
May stoplight dyan sa dulo.
Eh. Baka gusto nang mag-
Ayan, nag ang biyahe ah. Tatagalan lang dahil sa mga stoplight. Yan guys, tatawid namin dyan. Yan. Nag-ano na. Green light. Yan guys, tatawid namin dyan. Tapos doon ulit sa kabila. Tawid-tawid lang. Parang yung ano mo, tumawid ng ano, kapitbahay. Tumawid ng bahay.
Grabe.
Lagpasin lang natin to guys sa isang papel ng sasakyan. Tapos uh, proceed. Yan. Dalawa pala. Ayan guys, napakalapit na. Malapit na sa trabaho.
Super thrilling talaga ang biyahe. Dati ayaw ko mag-scooter eh. Ngayon na uh, nagustuhan ko na. Naisip ko kasi unsafe pero hindi naman. Yan, bilis ng biyahe. Good weather din, good weather. Yan, lapit na. Liwanag talaga ng L E D. Hindi madilim dito na ano yung ano,
Parang jeep lang.
patay yung sa ilaw.
Oh, dinig na dinig pa dito yung ingay nung ano.
Pagka may maintenance sila ginagawa. Yan guys, itatawid namin ulit.
Ha?
Kaya mas mabilis talaga yung biyahe nito.
<laughs> Namatayan pa.
Tapos yun, tatawid pa rin. Guys, malapit na. Malapit na sa trabaho. Yan, tawid na naman ulit dyan. Yan, tatawid natin. Binubuhat lang. Magaan lang naman guys, twenty-two kilos lang to. Yung magaan lang siya. Kaya mabilis, mas mabilis buhatin. Ayan, lapit na tayo. Ang liwanag talaga. Napakaganda ng liwanag. Liwanag sa dilim. Ayan, tapos itatawid ulit yan guys. Pagdating dun sa dulo. Puro tawid-tawid lang yan guys. Hanggang pagpasok at pag-uwi.
Kalmada.
So yan, buhat na <laughs> naman ulit. Tapos tawid. So last na to guys, natatawiran.
Alam na din.
Tapos traba, ano na sa parking. Eh, tatali lang. Eh, papadlock pala. Tatali. Manakaw, mawala yan. So yan lang guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Ingat po tayo lagi. Paki-like and subscribe na rin and share. Thank you. Bye-bye. See you on my next video. Thank you. Thank you.